Yan, kakabsat, mga bunsoy, paakyat na tayo ng Baguio City. Andito tayo ngayon sa may Marcos Highway. Pinapakita ko lang po yung paakyat ng Marcos Highway. Paakyat na po tayo ng Baguio City. Upload videos lang po ito.
Ay, pagka-arrive ng bagay,
Paakyat na po tayo ng Baguio City, kakabsat, mga bunsoy. Andito tayo sa zigzag ng Marcos Highway. Medyo patag pa nga to eh. Medyo patag pa nga to, mamaya maya. Mag-uumpisa na, mag-uumpisa na mamaya ang ano, zigzag nito. Aakyat na tayo mamaya.
May number ka? Alam mo, magsadya ka doon pare, magpa-print ka ng mga letter, ay magpa-print ka ng mga resibo. Magsadya ka doon, magsadya ka ng
Andito na tayo sa may Marcos Highway. Pero patag pa to mamaya doon sa may zigzag. Paakyat na.
Kami na lang magkakarga ng bagay.
Paakyat tayo ng Baguio City ngayon. Sa Marcos Highway na tayo.
Oh, three thousand.
Bayan yata ng ano to eh. Anong bayan ba to? Uh,
Siya na lang po pare, dati kasi dati pasa point one lang talaga yun pare dati.
Rosario. Bayan ng Rosario La Union. Rosario La Union na to. Ito, paakyat na tayo rito.
Oo, original. Kasi walang
Samahan nyo lang ako, a-upload videos lang to. Paakyat na tayo ng Baguio. Marcos Highway. Andito na tayo sa Ros- Rosario La Union. Ay, Rosario ano pala. Tama. Rosario La Union to.
Tatlong terminal yun, kaya point one talaga yun.
Yeah.
Kaya nga pag nagkukuha kami dati pare, pag nag nagtatalis kami ng biyahe, nakahiwalay yung pasa
Paakyat na po tayo ng Baguio City.
Oo, kasi point one lang yun eh, nakahiwalay talaga yun.
Upload videos lang po muna. Mamaya magla-live po tayo doon.
Hiwalay yung
Papailangan lang po sandali. Tapos mamaya-maya mag-live na tayo sa Strawberry Farm. Sobeto, sa Sobeto, saka dun sa Chinese Temple. Doon tayo mamaya. Yung muna, doon muna sa yung muna tayo pupunta ngayong araw.
Tapos B L northbound, B L southbound, tapos pasa southbound, northbound.
Mamayang gabi doon tayo sa may dating site ng Hyatt Hotel. Yung dating site ng Hyatt Hotel doon sa may hotel na gumuho ng lindol ng nineteen ninety. Pupunta tayo doon mamayang gabi. Papakita ko lang. Ang ganda ng ilog, oh. Yun yung ilog.
Upload videos lang po.
Lalagpan niya. Pag nasa isip ng maramang, ito. Hindi, eh, kailangan.
Four days lang po tayo sa Baguio, apat na araw lang.
Ibibigay ko rin.
Ah, December, bababa, bababa na rin tayo.
Pa?
Dadating si tita ng, dadating si tita ko ng December two eh. Ay, December four.
Ay, wala.
Oo. May pupuntahan muna ako sa Maynila bago, bago sila dumating. Mm.
Pero pag ibibigay na, ano ba bumili? Diba? Oo. Ibibigay na eh.
Kasi ng January, babalik din kami daw dito, sabi ni tita, kasi gusto niya pumunta actually sa Baguio. Siya yung lumaki dito sa Baguio.